May limang magkakapatid na mga batang aso. Sila ay umiyak ng umiyak dahil nahanap nila ang kanilang ina. At habang yung isa ay nagkapunta doon sa lugar na may maraming mga aso na malalaki na ang mga kulay nito ay kulay mga puti. At ito'y nag-aabang sa kanila para sila ay awayin dahil wala ang kanilang ina. Nilapitan niyang isa ang magkakapatid para silang apat ay magkasama-sama. At dumating ang may-ari at sila'y pinuntahan dahil may nakaabang palang aso na mga kulay puti. At ang isa ay napakatapang, hinarap ang tatlong puting aso. At ang mga puting aso ay hindi nakadiretsong nakahanggab sa isang maliit na aso. Dahil sila ay tumitingin lang. At ito'y malungkot na malungkot dahil nahanap nila ang kanilang ina. Dahil gutom na gutom ito. Hindi nila alam na ang kanyang ina ay nakapunta na pala roon. At nang makita niya, agad niyang pinuntahan ang kanyang ina. At yung iba niyang mga kapatid ay nandoon na nagsuso sa kanilang ina. At habang siya ay palakad pa lang papunta sa kanyang ina. At yung mga asong puti kanina ay tinahol-tahulan ng kanilang ina para umalis. Naawa ang kanilang ina sa kanyang anak at ito'y bumalik at sila'y pinasuso. Habang nagpasuso ang kanyang ina sa kanyang mga anak, ito ay may narinig na kung ano. Ang kanyang narinig ay isa palang pusa. Dumaan sa kanilang harapan ang isang malaking pusa. At hindi nagtatapos, meron pang narinig ang kanyang ina. At pagkatapos ay bigla itong nag-isip ang kanilang ina. Sa dami nilang nakasipsip sa kanya, gutom na gutom na siya. At nang makarinig siya ng ikalawang tinig na kanyang narinig, ito ay isang pinggan na tumutunog. Dahil tinatawag na pala siya ng kanyang amo, ito ang sign na tinatawag siya ng kanyang amo upang pakainin.
At nang makasuso ang mga batang aso, sila ay tuwang-tuwa. Mabuti na lang at dumating ang kanilang ina. Dahil kung hindi, siguro ay nilalapa ng mga malalaking puting asos ang mga batang aso. Ang limang magkakapatid na mga batang aso ay tuwang-tuwa at nag-aagawan sa kanilang didi ng kanilang inang aso. Sila ay gutom na gutom na pala, kaya pala umiiyak sila kanina. At ang kanyang ina naman ay malungkot na malungkot dahil hindi pa siya nakakain, dahil ang kanyang amo ay hindi pa siya tinatawag. Yung sinasabi ko kanina na sign, wala pang narinig ang kanyang ina. Kaya hinayaan niya munang magpasuso sa kanyang mga anak kahit siya ay gutom. Dahil mas mabuti pang pakainin muna niya or pasusuhin ang kanyang mga anak bago siya kumakain. Habang nag-aagawan ang limang magkakapatid sa pagsuso sa kanilang ina, ay biglang may narinig ang kanyang ina. Ito pala ay ang isang pinggan. Pinggan kung saan ang sign na sinabi ko kanina, na sign na tinatawag na siya ng kanyang amo upang pakainin. At iyak na iyak ang mga magkakapatid dahil hindi pa sila tapos sa pagsuso at ang kanilang ina ay tumakas na sa kanila. At ayun, sumunod ang isa niyang anak at hinanap-hanap niya ang kanyang ina. At ang isa ay nakapunta sa isang basurahan sa paghahanap ng kanyang ina. Dahil di nila alam na ang kanilang ina ay pumasok pala sa bahay ng kanyang amo. At ito ang isang anak. Nakasama niya ang manok na tila ba'y ang manok gusto ding sabungan sana siya dahil nag-akala niya ay babawian siya ng pagkain ng aso. Kaya ayun ang manok palaging nagbabantay.